Secretary Vitaliano Aguirre, busy daw. Eh sabi ko naman, well, kung busy siya, kahit yung Usec niya, sa, nabasa ko dun, o, Jose, Jose ata. Eh, hindi ako hinarap. Parang hindi sila happy sa tingin ko. Although sinabi ko kung who I am, inano, inano, inano ko yan, pati yung mga column doon ni, ni Solita, Professor Solita Monsod. Eh, ang nangyari dyan, sinamahan na lang kami doon sa baba, doon sa Action Center. So doon nag nag nag-end yung kwan, kin, Clinit naman nung si ni Attorney Perla Duque, yung in charge doon, yung mga dokumento na yan, galing sa kanila yan eh, kagawang Justice. Ganon-ganon, pati lahat na, sabi ko, you take that up sa, sa taas. O sige, sige, uh, we just we just received a, a letter, sabi niya.
Sir, bali, sir, sir, bali kayo po is uh, sa Asia Brewery kayo.
Oo.
Pero hindi po kayo former regional Sara manager.
Ha?
Ah, ano, bukod pa doon sa ano, bukod pa doon sa Asia Brewery, ano pa ano niyo?
Doon, doon lang ako sa Asia Brewery, twice, regional sales manager.
Ah, doon lang. Ah, until now po,
Wala na ako.
wala ka na ngayon.
Oo, two thousand five pa.
So, ang posisyon niyo po doon sa Asia Brewery is, you are a manager.
Was, was regional sales manager.
Ah, regional.
Yeah, handling actually five political regions. Siguro sa ibang company yan eh. Ang title ko na siguro, uh, pinakamababa, A B P. Kasi that's a Chinese company, R S M, R S M, sabi na, ganun yung tawag doon sana.
Sir, tingin niyo po sa ngayon, magkano na kaya ang ah, perang tinatakbuhan ni Lucio Tan sa mga taxes?
Kagaya, kagaya yung nasabi ko, nung panahon ni Presidente Ramos, yung kinaso ni B I R Commissioner Liwayway Chatto, twenty-five point five billion, pero konti, may, kulang yun.
Mhm. Billion.
Now, that that was for how many years only?
Mm.
Ito, since then hanggang ngayon, ba eh kung ikunin mo yan, iproreta mo yan, daan-daan bilyon na yan.
Mhm.
Sa, tatlong, tatlo ang sin companies niya, Tanduay, Fortune Tobacco, and Asia Brewery.
Mhm.
Yun.
Okay.
Panawagan niyo na lang po kay Presidente.
Dito. Ah, Presidente Duterte, binoto kita noon. Kinampanya kita noon. Kahit papano man, well, I have to say, gumastos din ako konti para sa mga campaign materials noon na dinistribute namin sa Vigan, sa mga drivers. Keychain yan eh. So, uh, sana po uh, anuhin ninyo yung inaano ninyo tungkol sa mga uh, masasamang oligarchs at saka pag-recover ng mga bilyones na Nawala sa tax evasion, smuggling. Eh kung sa tax evasion ho naman, nabanggit na ninyo pangalan ni Mister Lucio Tan, eh andito ako mag-i-state witness. If you are going to crucify him, well, insider po ako, living witness, I can be your firm nail. Salamat po.
Sir, buong pangalan na lang po.
ELPIDIO QUE. Thank you po. Thank you.
Labas yan. Malabas yan. At issue, no?